So what is up mga boss, may ginagawa na naman tayo rito na NMAX version 1. Bali, ito nga pala mga boss, hirap siya mag-start pero bago naman yung battery niya mga boss. Pare, napakaganda ng motor na to at napakatibay at napakaraming pyesa kung sakali. Pero ito lang yung gagawin natin mga boss kung sakali. So check natin yung starter motor niya yung sa loob. Bali, kung wala kayong tools mga boss, pwede naman yung pliers. So mechanical lang ginamit ko dyan mga boss. Bali, may dalawang tornilyo nga pala yan mga boss na maliit. Tapos ganito yung gagawin natin mga boss. Bali, check natin yung starter motor kung bakit ayaw niya mag-start ng maayos, parang nahihirapan siya. So titingnan natin yung loob niya mga boss. So ito na nga pala mga boss, puro carbon deposit na yung starter motor. So ito na nga pala mga boss, so yung LED niya, yung tanso ay maitim na. So ang gagawin natin dyan mga boss, gagamit tayo ng sakali lilinisin natin yan, tapos gagamit tayo ng 1,000 na liha para malinis natin yung copper niya mga boss. Bali stay lang mga boss, ganito yung gagawin natin. So ito na nga pala mga boss, nagamitan ko siya ng liha, 1,000. So manipis lang yan mga boss para kung sakali hindi mapudpud yung copper. So kung gusto niya palang magpagawa mga boss, pagpa-rebuild kayo ng starter motor. So huwag niyo nang i-repair yung starter motor, automatic palitan yan kung sakali kasi yung carbon brush niyan, maitim na. So kung sira na yun, palitan niya na lang ng isang buo para kung sakali hindi na pabalik-balik ang customer natin. Parang pulitong gawa na lang kung sakali. So ito na nga pala mga boss, so nalinisan natin yung rotor niya. So mga boss, medyo malinis na siya. So ganyan lang mga boss, so hindi nyo kailangan magmadali dyan. Ganyan lang ang trabaho natin. So ito na nga pala mga boss, linisin ko na rin yung carbon brush niya, pero makapal pa naman yung carbon brush niya kaya pwedeng pwede pa to. So bubuuin na lang natin to mga boss. Tapos batakan nyo lang yung spring niya kung sakali para mas matigas yung spring niya.
So ginamitan ko nga pala yan ng ano, mga boss, at ano lang, pansungkit lang para mapasok natin yung carbon brush. Bago pa lang sa aking channel mga boss, baka pwede naman pa-like and share yung ating video. Pa-subscribe na rin kung may natutunan kayo sa ating munting video mga boss. So ipapasok na natin yung ano, yung rotor niya mga boss. So i-build na lang natin ito mga boss, sasarado na lang natin yung starter motor niya mga boss. Ay kung sakali nga pala mga boss, pag ipapasok niya to, yung dulo niyan, bali may magnet yan. So sa dulo niyo hahawakan para hindi lumabas yung rotor niya mga boss. So may gauge nga pala yan mga boss, yung marking. Bali yan yung marking niya mga boss, oh. Kaya yung marking niya mga boss. So isasara na lang natin mga boss, bali dalawang tornilyo lang to. Di ako nagkakamali kung ano to, 6 mm o 5 mm yung bolt niya. Yung ulo ng tornilyo natin mga boss. Kaya ang ginamit ko lang dyan yung ano, mechanical pliers. So hand tight nyo lang yan mga boss kasi may ano, may goma. Ang washer niya yung parang goma mga boss. So hand tight lang yan mga boss, huwag niyo masyadong higpitan kasi ano yan, may ang washer niyan eh, yung goma lang. So ganyan lang mga boss. So titesting natin mga boss kung lumakas yung ano, yung starter motor. So ayan, okay na okay na to mga boss. Check pa natin ilang dalawang beses pa. So napakalakas na ng starter motor mga boss. Bali ganyan lang yung ano, pag check natin kung bakit nangihina na yung starter motor na sa pag-push start niya mga boss kung nahihina. Ito ganito lang yung gagawin yung paraan. So ibabalik na lang natin yan sa motor mga boss. Bali NMAX nga pala to mga boss sa version 1. So itong version 1 na to napakaraming pyesa kaya napakaganda nitong NMAX na to. I-update mga boss, bali ipita na lang natin yan mga boss. Bali alin 5 nga pala yan mga boss. 5 mm na alin. So dalawa lang yan mga boss, taas baba lang. So ipitan na lang natin ang maayos yan mga boss para hindi kumalas yung starter motor. Gusto nyo pala mga pagawa mga boss, nandito tayo sa Motor Trade, Yamaha 3S Magsaysay, Santol Street. So hanapin nyo lang dito si Jericho mga boss.
So, i-clean up natin yung isa sa taas. So, gamit lang kayo dyan mga boss ng mahabang alin para kung sakali maabot niyo yung ano, kahit di na kayo magbaklas ng upuan mga boss, bali, nasa ilalim lang naman yan. Matatanggal yan naman yan kahit hindi na kayo magbaklas ng upuan. Bali, babalik na natin yung socket, tapos i-testing na natin ito mga boss. So, ayan na mga boss, bali ang lakas na ng starter niya mga boss. So, hanggang dito na lang video natin mga boss. Thank you, salamat, ride safe mga boss. Sana kalimutan suportahan ang ating channel. Thank you.